Kaii Sotto ng Barangay Villa Pag-asa, naghalimaw na naman sa laro.
Sulit yung 50 dito, no? Dami. Baka alam mo na magba-vlog kaya dinamihan mo. Hindi na.
Ako si Kainaman. Kainamang liit, kainamang kulit, pero kainamang lupit. Kaya tara, samahan niyo ako ngayon na kung saan ay may bagong kainan ay kailangan natin niyang matikman. Magandang araw po, mga kadilibilis. Pupunta po ulit tayo ngayon sa bayan ng Bansud para i-live at highlights ang laban nila doon. Medyo madilim na rin nang makaalis ako ng bahay. Dumaan pala muna ako dito sa Abin Gas Station. Ayan, sinashoutout natin si Kuya na nagsalin sa atin ng gas. Dito lamang po ito sa Sitio Nara, Barangay Malitbog. Along the highway lang po ito at kantuhan lang ng papuntang Barangay Santa Cruz. Mga kadilibilis, sa kakamadali ko ay hindi na ako nakakain ng hapunan. Kaya maghahanap na lang ako ng madadaanan kong kainan. Habang nagdadrive ako ay sakto nga may nakita ako dito sa Sitio Malamig. Isang kainan ng Gotong Batangas. Saktong-sakto rin, mga kadilibilis, dahil malamig ang simoy ng hangin. Para ring uulan. Kaya masarap din ngayong humigop ng mainit na sabaw. Marami naman po sila ditong tindang iba't ibang putaheng ulam. Meron din pong barbecue. Kaya marami din mapapagpilian dito. Meron din sila ditong tindang halo-halo. Saktong-saktong pang dessert pagkatapos mong kumain. Mga kadilibilis, ang Gotong Batangas pong ito ay along the highway lang na matatagpuan sa Sitio Malamig, Barangay Salcedo, Bansud. Eto na, mga kadilibilis, yung goto nila dito. Bagong luto at talagang umuusok sa init. Tinimplahan ko lang po yan ng kalamansi at sili para may konting dagdag asim at anghang. Ay siya, kakain muna ako, mga kadilibilis, ha. Maglaway muna kayo dyan. Unang higop ng sabaw, paso ang dila ni Kainaman. Grabe ito, mga kadilibilis. Sabaw pa lang ay ulam na. Sa sunod na punta ko dito, kanin lang o-orderin ko tapos hihingi na lang ako ng sabaw. Eto naman, mga kadilibilis, at ating titikman pag may laman at kanin na. First bite, wow! Napapatango at iling ako sa sarap na parang nauuto na ako.
Gago!
Ito talaga, mga kadilibilis, yung mga paborito kong ulam. Yung mga laman loob ng baka. Mga nagtatanong po kung magkano ang goto nila dito. Ito po ay nagkakahalaga ng 50 pesos lamang. Madami po ang serving nila kaya pwedeng pwede ito sa pangdalawahang tao. Maisingit ko lang pala, mga kadilibilis. Gotong Batangas na kainan na ito ay sa pagmamayari ni Ma'am DJ Michelle. Ang Gotong Batangas po ng Salcedo ay 2 months pa lang na nag-ooperate. At sa 2 months nilang pag-ooperate ay nagkaroon na sila ng mga suki, mga estudyante at mga biyahero. Sila naman po ay nag-oopen ng 6 a.m. to 8 p.m. O ayan, mga kadilibilis, tandaan nyo yung oras nila ha. Kaya sa mga taga-Bansud, lalo na sa mga taga-Barangay Salcedo, meron na po kayo ditong Gotong Batangas na makakainan. Gotong mura, gotong sulit, at gotong puno ng sahog ang serving. Kaya akin pong nirerekomenda ang Gotong Batangas ng Barangay Salcedo.
Grabe yung laman nila dito, ang dami. For only 50 pesos lang po ito, yan. Dito lang po yan sa may Sitio Malamig. Daming laman. Try nyo rin dito.
Maraming maraming salamat po kay Ma'am Let at kay Ma'am Leia. Nagamot na naman ang aking katakawan. Pagkatapos ko naman po kumain ay dumiretso na agad ako sa Bansud Gymnasium. Nga pala mga kadilibilis, pasensya na po kayo kung medyo matamlay ang aking pagsasalita ngayon. Dahil dito po ako ngayon nagbo-voice over sa sasakyan. Dito po kasi ako ngayon sa Calapan. Sinamahan ko po si Mrs. dahil meron po siyang inaasikaso ngayon. Magandang araw po mga kadilibilis. Ngayong araw po ay pupunta po ulit tayo sa bayan ng Bansud. Magandang araw po mga kadilibilis. Ngayong araw po ay pupunta po ulit tayo sa bayan ng Bansud. At eto na po mga kadilibilis, mapapanood nyo na po ang laban ng Property Kisan at ng Bilya. Ito po ang first game ngayong araw. Tara, kampihan na! Score po. Ang galing ni Gutierrez. Ito kay Sir Moises.
Yes. Nicolas Condero Sakara. Yan. Kainaman Vlog, pa-follow na rin po. Salamat po. Rason.
At dito po matatapos ang laro nila, mga kadilibilis. Nanalo po ang team ng Villa Pag-asa. Congrats po at nice game pa rin para sa team ng Proper Tigisan. Congrats din po kay Sir Jake Riano. Siya naman po naging best player sa larong ito. Ang kainamang galing.
We're 24/7.
Thanks for watching.
So sweet, that kind of.